Libre pasok, libre pasok, mga puki, mga puki, mga puki. Ay, ay.
Tangina mo, ang lupit mo, brother.
Yan guys, naka-live kami ngayon sa ating YouTube channel. So, share, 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 share. Ito yung kasama ko dito.
Ba't madilim?
So, busy-busy kami ngayon. Shout out guys, shout out. Patamsak naman dyan. Live tayo sa ngayon. Shout out sa one viewers dyan. Stay put ka lang dyan, boss, at may tao tayong ilalagay. So, busy-busy yung kasama ko. You know. Focus tayo sa
Tagilid, Noy.
Ha?
Ah, ganito pala.
Ay, nakita mo? <laughs> Ganda yung pang ano, pang ganda yung pang ano, dikitan mo na yung nandyan, oh. May mag-comment ka tapos ano, dikitan mo si ano. May nakadikit na, sino ba may naka ano? Tagilid pala. So, ibig sabihin dapat nakataas, pabaliktad. Baliktad natin.
Yan. Yan, oh. Ayun. Pero, kung pino-screen, oh, laki.
So,
Sino to?
Mag-comment ka, boy. Diyan sa comment section.
Yung ka na yun. <laughs> Habang busy-busy to sa paglalaro. At mag-silent LS muna tayo, guys. Dalaw-dalaw kayo dyan, dalaw-dalaw. Yung mga gusto magparami, magparami kayo. Eh, meron tayong isang ninja dito. Idol. Oh, pa-shoutout po, idol. Yun, oh. Mamaya padamihin natin yung ating viewers. Yan din ang mas maganda pag gusto mo magparami ng ano, watch hour. Kaso makapag-live ka lang dyan pag ikaw ay meron ng 1,000 subscriber.
Hmm.
Oo. Pero may paraan naman ang gusto mo mag-live. StreamYard. Kaya sa browser naman yon. StreamYard yung ano. Sa StreamYard sa titingin. Pag magla-live. Yan, Silent LS yan. Kung paano lang ng watch hour yan.
Oh, pasok na kayo. Pasok hanggat maaga pa. Hindi pa kayo natutulog. Oh, dito na tayo maglalaro. <laughs>
Ano kaya itong ano?
Oh, may bagong hero. Oh, may bagong herong nilabas.
Tapos na?
Tapos na yung.
Nag-ano na? Tapos na yung ano?
Oh,
Dinadala yata yung sound set ni Amigo, ano?
kaso madilim. Dapat maliwanag.
Mag-sting naman tayo.
Para kaso na yung madilim. Wala bang ilaw yung harap niya?
Wala.
Ayun, may pumasok.
Ah, wala. Okay lang yan. Kahit wala pa.
Sino yun? Ay, wala.
Okay lang yan. Silent LS lang naman. Yung dumalaw, yung pumunta. Di.
Share mo na yan.
Ay, putang ina, mali man ako ang hayop yan. Talo. Ang ganun. Talo ako, hindi ko pa nakita yung rook.
Saan?
Pakain ko nang wala sa
Buwis buhay ka tuloy.
Wala na, talo na to. Mahirap pa sana ako, panalo pa.
Hindi yung kabayo mo, boy.
So, yun, kung mangyayari yan dyan. Hindi na yan dyan makalis. May passport na eh. Tangina.
Yung ano, yung, ano sabihin?
Wala na. Sa'yo na.
Ito.
Tangina oh, talo oh.
Wak, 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 wak.
Hindi na pre oh. Panalo pa ako eh, mali ako ng move. Dapat kinain ko na pala. Panalo pa ako dito eh. Mali ng move.
Ayun dito.
Naglaro si Banyel.
Ala.
Anong rank mo na?
Balik sa Epic 4 ulit. O sa ano, balik ulit.
Epic 1?
Master 1.
Ah, ano na?
Master 1.
End season na pala?
Wala pa. Balik ulit siya na. <laughs> Yung star niya.
Manood na lang tayo ng games. Wesley.
Naka-live yan ba yun? Naka-live yan ah. Kita mo yan?
Subscriber na ba kita, no?
Oo.
Ha?
Nakita mo yan? Sino?
Putang ina yan.
Sino ba yan?
Putang ina, ba't may ganon?
Ayan o, ayan tayo ah.
Ay, putang ina ka. <laughs>
<laughs>
Kaso wala pang ano.
Ayos ah. I-edit mo pa yan.
Hindi na.
Madali tayo ni Saliman yan, pre.
Wala, <laughs> hindi naman nag-YouTube si Suliman eh.
Hello po sa inyong lahat, mga kababayan. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava.
Yan, panoorin mo yung ano.
Diretso na kagad tayo ngayon sa round number 16 review ng katatapos lang na St. Louis Rapid and Blitz 2020 at ito ay sa kategorya ng Blitz.
Sino kaya nag-champion sa dalawa?
Ito ang pairing nila sa round number 16.
Ano yan? Update na laban ba yan nila?
Ayan, World Champion Magnus Carlsen versus Alireza Firouzja,
Ha?
Update na laban nila?
Alexander Grischuk versus Leinier Dominguez, Ian Nepomniachtchi versus Wesley So, Hikaru Nakamura versus Levon Aronian, Pentala Harikrishna versus Jeffrey Xiong.
Oo, yung blitz nila, oh. Malaban, oh. Ngayon lang yan, 2020. Hindi ko...
Sa mga hindi pa nakakapanood ng games na na-analyze na natin sa torneo ito, ay makikita nyo po ang links sa description below.
Ano pa, uwi update ta ba si Ma'am Heidi kung nakauwi na si Baldera? Nakauwi na eh.
Okay, so tira na kagad natin.
Uwi na.
Oo.
Eh, di.
Nepo played e4, Wesley played
Doon na lang pinapunta eh.
Sa?
e5, Knight c3.
Sinundo naman ni ano yon.
Ayan, so approaching Vienna game.
Doon Tayana, doon sa ano.
At dito ay nag-Knight f6, d4.
Hindi na, buhay na sinundo nga. Nandiyan na. Tapos umuwi.
Ayan, so medyo kakaiba ang itsura. Nag e takes d4, queen takes d4.
Doon yun, galing sa ano.
So from Vienna game ay medyo na-transpose sa center game. Pero ito ay tinatawag na folk beer variation ng Vienna game. Ayan, grabe, folk beer pa pala.
Ang daming alam nito ni ano.
Nag-knight c6, so nag-develop, inatake ang queen, obligadong iwas queen d3.
Naba sa open.
Nag-bishop c5, develop, bishop f4, ganun din.
Text mo na lang, Noy. Nakalaya na.
So kapag inuna ang bishop na guard kumpara sa knight, ibig sabihin, ang tendency niyan
<laughs> Putik yan, daming patay ng riot sa ano. Bilibid.
Kailan?
magka-castle sa queen side. So dito nag-castle.
Kahapon.
Oh?
So yan po ang novelty ni Wesley kaagad.
Oh.
Kasi ito nangyari na before.
Saksakan.
Kahapon?
Noong
Oh.
Ba't walang balita?
2006, ang ginawa ay d6 at nanalo ang black.
Ngayon lang binalita.
Ipopost ko na lang ang link niyan for reference below.
Kasi di agad-agad ibabalita yan kasi walang media.
So dito na tayo sa new idea ni Wesley na castle kagad.
Tawagan natin si Ma'am Heidi.
Nag-castle din sa queen side. Then nag-rook e8, so nag-develop lang. Nag-f3. Ayan, so medyo parang pinoproteksyonan kagad yung e4 para maging solid.
Bakit inano
Nag-d6 para bigyang daan ang development ng knight square bishop. At dito ay nag-queen d2, ganun din naman si Nepo para bigyang daan din ang development ng knight square bishop. At dito, nag-bishop e6, nag-develop na, nag-king d1 para syempre, kung nakaturo yan sa a2, pag king d1 kahit pa paano, in long term, protected na kagad yung a2 na yan. At dito, nag-a6 para maiwasan din yung mga kaming bishop b5, mag-a2 tayo sa c6, and then meron ding intention na mag b5 dyan si Wesley.
Hello ma'am, for info lang. Magandang gabi po. For info lang ma'am, nakauwi na po si Baldera.
At dito, nag-knight ge2 at nag-b5 na nga.
Apo. Oo. Sige po. Ha?
Ayan.
Si Balinsayo ma'am.
So nagparamdam na si Wesley na gusto niyang Basa side. At dito, nag-knight C1, ayan, para bigyan daan ng development ng light square.
Ah, okay po. Sige po, salamat.
Then nag-knight E5, Bishop G5, ayan, so medyo inilang si Wesley kasi nga pinin yung knight sa F6 pero pinaalis lang.
Mga busita, talaga naman. Talaga naman.
Sinubukan, nag H6 pero bumalik lang din. Bishop E3 at tinapon ng dark square.
So, shout out guys.
Tinanggap ang hamon exchange, Bishop takes E3, Queen takes E3, at dito ay nag B4, ayan, inatake ang knight sa C3, nag knight 3 E2, then nag E5.
Magandang hapon. Oh, magandang hapon. Magandang gabi sa'yo kung sino ka man. <laughs> So,
So dito medyo kung inyong mapapansin, medyo nauna si Wesley ng latag ng pressure, ano?
<clears throat> pampa-good vibes lang mga boss, mga diyas, oh.
Talagang siya kagad yung nakapaghatid ng paatak kagad eh.
Oh.
At dito, nag knight F4, A4, ayun, naihatid kagad ni Wesley yung pawns niya, nag-pawn march, pawn storming sa king side.
Oo. May liliwanag yan.
At dito, nag H4, ayan. So medyo delay nga lang.
Kaso lobat na.
Gusto rin namang bumomba dito ni Nepo sa king side, yun nga lang, medyo talagang nauna ng latag si Wesley. At dito, nag E7, so medyo iwas muna kasi nga nakatapat sa kahit pa paano may mga dinikitik pa rin sa D5.
Ganyan pala dapat, no? Oh, shoutout guys, so maliwanag na tayo sa ngayon. Dapat meron pala akong ilaw nun sa ano, yung
At dito,
Oh, dito.
bilog, no?
G4,
Hindi, yung bilog
Oh, yan.
yan ang bad move
baga.
Oh, dito
Pag
na ginawa ni
nga, yung bilog.
gusto mo talaga mag-live ka.
Nepo.
Ah, live na.
Kasi dito, mas maigi daw ay queen B4
Shoutout guys dyan.
Yan o.
na lang.
Silip-silip sa mga maliwanag, maganda, no?
Then sa pawn sa B4, and then rook B8 ang binigay na continuation. Siyempre, hindi pwedeng basta-basta mag C5 kasi nga
Ganyan pala dapat, meron ka dapat nun, ano?
Bili ka nun.
pinili yung pawn sa D6.
Mura lang naman yan.
So
100
Yung bilog.
bishop B2 lang daw.
plus lang yan.
Okay, so dito, slightly better for black lang daw na evaluation.
Ay, oo nga pala, no? Pag mag-live stream, no?
Yan, pero balik tayo, ang ginawa dito ay nag G4.
Pwede.
And then nag A3, good move.
Tapos may isa, di ba may isa kang cellphone?
Yan ang pwede ko sabihin dyan.
May,
Marami ang binibenta nun sa ano, sa dun sa may Santa Rosa.
At obligado talaga mag-react si Nepo.
meron na.
B3, yun nga lang, syempre,
Oh, sa Muslim.
Doon sa may mga Muslim.
na ang dark squares niya sa
Marami na.
Maganda yan eh.
position niya. At dito ay may binitawang unexpected
Buo talaga yung ano mo.
Buo, no?
good move si Wesley na talagang hindi
Tapos magi-green screen ka.
Oo.
inaasahan ni Nepo na gagawin ni Wesley yun. Ano kaya yun? Pakiguess nyo pag ng puzzle.
Ba't kaya yung ano nang kuha?
Bigyan ko kayo ng konting segundo para mai-post.
Pag green screen,
At sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin.
iba yung ano, background na, wala nang ano.
Start!
Na.
Iba na yung background.
Depende kasi yun sa'yo. Halimbawa, lalagyan mo siya ng background na maganda, kukroma key naman yun.
Maraming salamat. Ang ginawa ay
Ah, automatic yan?
Oo.
Bishop takes G4.
Pag naka-green screen ka, kukroma key.
Sacrifice. Grabe. Binitawan ng malatalmo, no?
Nasa lubat na ako.
F takes G4.